Magandang gabi, mga kamigo, kaamiga. Dito ako sa iMall. Papasok sa iMall. Sa iMall Kiko. Sa iMall Kiko ako pupunta. Bilihan ko ng ano, maliit na kaldero si Jo. Para pwede siya mag ano ng tinola. Isda tinola. Paksiw. Pwede siya magpaksiw doon. <laughs> Hello, bossing. Hello, bossing. <laughs> Hello, madam. Madam, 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 madam. Ito muna ako sa aking mga kaibigan. Dito lang ako, madam. Ikot. Ganda dito. Dito na ako sa mga kaldero. Malapit na sa kaldero. Ikaw, ano bibilhin mo, ha?
Electrician.
Uy, kumusta ka na? <laughs> Kumusta ka na? Sipag, masupag ka rin talaga na. Ano pa rin, chikinik pa rin. Saan banda? Ah, sa may gilid ng ano, ng bakery. Galing. Dati ko mga kasamahan nung nagtitinda pa ako. Jo. Lutuan ni Jo. Kayang-kaya lang, yung kayang-kaya. Yung ano lang. Yung kayang-kaya lang siya. Tayo yung medyo tama lang. Mahal pala ito. 250. Ha? Magkano? 250. Pero maganda siya, matibay. Matibay siya. Yung pinakamaliit kaya, magkano kaya? Yung pinakamaliit, mayroon ito pinakamaliit. Paksiwan lang niya, tapos dalawa lang naman sila nanay. May napili na tayo na kaldero na maliit ni Jo. Ano, magtitinola sila. Halimbawa ng ano, isda, ganun, tapos gulay. Pwede siya magluto ng gulay dito, tapos pwede siya magpaksiw dito.
Halagang 249 pesos. Mga kaimigo, kaamiga. Hanapan ko si Joe ng kutsilyo, mga kaamigo, kaamiga, kasi yung kutsilyo ko na binigay sa kanya maliit. Gusto niya yung ano, medyo malaki-laki na ano. Malaki-laki na, medyo malaki-laki na daw. Purol kasi na ano ko. Kaya to. Kano kaya to kutsilyo? Pili muna ako. Bilihan na rin natin si Joe ng sangkalan para pag nag-ano siya, hiwa-hiwa, mayroon siyang hiwaan dun sa bahay. Ano? Mga kamigo, kamiga, yung mura lang. Yung mura-mura lang. Mahal kasi, oh. Mahal. 135. Ang mahal lang. Yung mura lang, yung mura, yung mura. Ano ba to? 269. Ito. Ito na lang, 33 pesos. Mura lang. Okay na. Bilihan natin si Joe ng lagayan ng ano, lagayan ng asin. 20, 19. Mura lang pala. Tapos lalagyan natin ng ano, asin. Asin lang. Huwag na yung asukal, mamaya baka anuhan niya ng asukal si nanay, kaya hindi ko na lang bilhan ng ano, asukal. Ano rin si Joe ng ano, ng downy isa. Bili muna ako isda. <laughs> Sa palengke. Ay, gabi na gud. Gab-i na gid.
Wala kalamansi, oh.
Uy, kumusta? <laughs> Oh, masarap sa mga isda, oh. Masarap, mga bago. Hanap muna ako dito ng ano, yung galunggong. Mahal palang galunggong. Mahal ang galunggong. <laughs> Maghanap tayo ng mura-mura. Maghanap tayo ng mura-mura. Mahal. Galunggong. 45 ang kalahati. Naku, 170 ang kilo. Hanap-hanap tayo. Ang dami naman dito eh. Saglit. Ikot-ikot muna ako. Ito naman, magkano? 80. 80 ang kalahati, mga kamigo, kamiga. 80 ito, madam. Bili nga. <laughs> 80. 80 ang kalahati sa galunggong. Kano yun ga? Halagang 100. Okay na yun. Sige, salamat. Shout out. Ganda. <laughs> Shout out, madam. <laughs> Madam Chairman, sige. Salamat, ha. Dito kami, nagkita kami ng aking kapitbahay. Naku, namalengke rin siya. <laughs> Si Linda, ayan, si Linda Guapa. <laughs> O, di ba? Uwi ka na rin. O, sige na, uwi na tayo. Hello, kumusta? Mag-shout out ka dito, oh.
Shout out naman dyan sa mga ano.
Mga kaamigo, kaamiga.
Kaamigo, kaamiga.
O, di ba? Okay. Akin na kay mag-ano ako, magkain mamaya ng ano, kalamansi. Salamat, boss. Uwi na ako. Salamat.
Ayan, malaking truck. Ang paakyat ng bakal. Yan sa gitna ng palengke, ako, tutuloy tayo. Malaking truck po ito.
Uwi na kami.
Abante, abante.
Hello, mga kamigo, kamiga. Ito. Drive ng honey ko pauwi. May motor, may motor. Sa likod. May matamaan. Saway. Dahan-dahan. Sa aming lugar. Kiko, Camarin. Caloocan North. Traffic pa. Traffic, traffic. Traffic, traffic. Ito yung lugar namin dito sa ano, lugar namin dito sa Camarin, Kiko. Maraming mga ano dito, bilihan. Hello. Simbahan. Amen, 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 amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yan. Op. Ingat, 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 ingat. Op, op. Muntik na tayo mabangga. Naku. <laughs> Ingat, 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 ingat. Malapit ako sa gasolinahan eh. Wala, malapit na kami sa bahay.
Sabi ko kaamiga. Okay. Ganon-ganon siya. Ayan. Binili ko sa'yo para, ano, yung kamay mo ma-exercise. Tapos, binilhan kita ng ano, ng, ano ba yun? Downy yan. Para pag maglaba ka, halimbawa, naglalaba ka, di ba? May sabon pa dyan, di ba? May sabon pa. May powder, di ba? Ngayon, pag nag, ano ka banlaw, lagyan mo pabango para mabango ang damit mo, ha? Tapos kaldero. Ayan, binilhan kita kaldero, ha? Ayan, kaldero. Maganda? Ayan. Ano siya, Jo, yung lagayan, pwede ka magpaksiw, pwede ka magtinola, ha? Yan, ganyan. Tapos ito, lagayan mo ng asin. Lagyan mo na ng asin. Lagyan mo na ng asin to. Tingnan mo, oh, magkano na gastos. Oh, 400 plus. Di ba? Tapos ito pa isda, 100 yan. Mahal eh. Inano ko lang halagang 100, tapos binili ako, ano. Pinay? Magsaing ka na. Pasaway ka talaga. Hindi ka lang nagsasaing eh. Mag ano ka, magluto ka dyan, ha? Nagagalit na talaga ako sa'yo.
Salamat ka, Ate Jenny.
Oo.
Bigyan mo yung pagkain.
O, sige na, okay na.
Salamat.
Oo. Ikaw na, Nay. Magluto ka dyan, magsaing ka, ha? Tapos mag-ano ka dyan, magtapon basura, ha? O, Nanay, ano na, Nanay? Mayroon ka ng ano, isda, ha? Ulam, ha? Bawal karne, ha? Isda, tapos gulay. Naku, nakalimutan ko, Jo. Hayaan mo na. <laughs> Ano na lang, ba yan? Sa ibang araw na lang, ha? Yan. O, Nanay, kumusta?
Wala.
Wala?
Wala.
<laughs> Sabi ko, "Kumusta na?" Sabi ko, "Kumusta na, Nay?" Sabi niya, "Wala." Magluluto si Jo para si Jo mag, ano, ng pagkain mo, magluluto. Magluto ka na, Jo, ha? Tapos yan, Jo, anuhan mo yung hugasan mo yan muna, ha? Di ba, mayroon ka doon pang ano, pang sabaw? Yan, yung pansabaw mo lang yan doon. Tapos ito yung panghugas-hugas. Yan, Nanay. Mayroon ka ng kaldero nga maliit. Magluluto na si Jo ng ulam. Tapos pwede, pag ano, yung iba pritusin mo na lang, yung iba paksiwin mo. Yung iba, anuhan mo ng ano. Alam, saan yung ano? Yung, oo, ito pala. Bumili rin ako ng sangkalan mo. Huwag mo ibenta, ha? Para mayroon kang sangkalan. Galing ko. Ayan, para may sangkalan ka, ha?
Ay, mag-igib ka, tubig.
Tubig, mag-igib ka. Kailan ka mag-igib? Bukas na lang. Bukas. Bukas na daw siya mag-igib, Han.
Sikat na sikat na si Jonathan.
Oo.
Sikat na, wala nang pera.
Yun nga ang sinasabi mo, yan ang gusto mo eh, maging viral eh.
Ano na, Magpiprito siya. At piprito mo na lang lahat yan. Ah, pwede, oh, prito mo na lang lahat. Tapos hugasan mo na siya, Jo. Tapos, Asin.
Lagyan ng asin.
Ay, yung asin, ilagay mo dyan sa may lagayan, Jo. Ilagay mo yung asin na yan para maano niya yung asin.
Oh, may gamit na si Chu.
May kutsilyo pa na bago dyan.
Oh, may magic pa.
Magic sarap. Binilang ko.
Magic sarap.
Ilagay mo dyan ha, para hindi matunaw ha. Yan, ganyan.
Marunong ka ba? Baka hindi ka marunong.
Marunong siya magluto eh.
Marunong ako.
O marunong ha?
Marunong siya. Yan, siya daw pala tagaluto dati.
Nagsaing ka na ba?
Sasaing pa lang siya. Saing pa lang si Joe.
Saing, dapat video direkta na naputulan ng gano'n dahil sa katigasan ng ulo.
Naputulan ng paa.
Kasi mga matigas ang ulo.
Hindi, wag mong anuhin, ikaw masusunod.
Hindi, ikaw pa rin ang masusunod.
Na,
Gusto mo ng malamig na tubig, pwede ka na lang humingi.
Tubig, malamig. Tapos may tubig naman dyan, mayroon kang inumin dyan, oh.
Mas lalo ka mahihirapan pag nasugatan yung paa niyan.
Pag nasugat yan, kaya nagagalit ako.
Magnanana yan. Pag nagnana, pag nasagi, masakit.
Huwag matigas ang ulo, Jo, ha? Ikaw ang masusunod, Jo.
Hanggang sa lumubo yan.
Oo, pinutol nga yung nag-upa sa bahay, yung paa, sinikwento ko kahapon.
Dito nga yung pinurol eh. Yung,
parang kung nakita ko.
Sa gilid ng ano, sa gilid, sa ano, sa bakanting paupahan ko, doon ko pinaburol.
kilala mo yun?
O dito nakita ko dati.
O di ba, nakita mo yon?
Kaya nga, ganyan na.
O di ba doon ka sa kabila?
Kanya ka na mayroon pa kami nakatira.
O yun yung ano, naputulan ng paa.
Tinulungan namin yun.
Tinulungan ni darling ko.
Kaya dahil doon sila namatay, walang pupuntang mga tao, kaya dito na lang namin sila para maka-provide ng pera.
Sa gilid. Pinagamit natin yung bahay sa kabila, di ba?
Oo.
Yung doon sa kabila para lang ano.
Akala siguro, yung pagtutulong namin ay kusa yun.
Laking pasalamat nga ni Lian eh.
Hindi naman yun.
Si Joe, oh, tingnan mo. Ano, nanay? Makinig ka, nanay, ha? Pag sinabing bawal, bawal. Di ba? Ganun yun, ha? Kasi pag ano, si Joe kasi minsan nagdidebate kayo, yung pala pinagdidebatihan nyo. Mahirap yung ganun, Joe, ha? Mahirap yung ganun, nay. Nako, nako, kaya pala minsan pagbababa ako. Tahimik.
Tagalit na yan.
Huwag na.
Ano nga?
Kailangan talaga na ano, hindi pwede talaga ang bawal bilihin, ha? Mahirap na. Sige na, okay na. Uwi na rin ako kay gabi na. Magluto ka dito, Joe, ha? Tapon mo mga basura, ha? Okay na, Nay. Baba. Salamat sa nagmamahal.
Halo.
Love you, love you, love you.
U.
Love you.
W.
Ingat.
W.
Salamat sa Panginoong Hesukristo. God bless you. God bless you. Love you, love you.
W.
Ah, si darling ko. Ano? Tubig.
Go.
Ah, kumuha si darling ko ng tubig.
O.
O, kukuha yun si honey ko ng tubig. O, sige, sige. Yan, inom tubig, inom. Damihan, dagdagan mo pa. Damihan mo tubig. Inom. Yan, okay. Tabi mo lang dyan sa gilid mo, nanay. Ha? Okay na. Love you, love you. <laughs> Aray ko. Ah, napindot-pindot si nanay. Iganon-ganon mo siya, no? Ayan, ganyan. O, di ba napindot-pindot ni nanay? <laughs> Okay na, saya ka. Ah. <laughs> Sige, love you.